Saan, oy, saan? Bundok na yan? Andiyan tayo. Ikaw, Pusngak, saan ang ano mo?
Ah, Limon.
Ngak, akyatin mo na, kapusngak.
Ay, hindi na tayo magpapaalam sa may-ari. Tayo ay kukuha lang dito. Sige, kunin mo. Ayan, oh.
Adi kami yana sa, ano, sa Biton. Pakadto kami sa lakat namon, pakadto sa dako. Oo. So, gusto mag-upod, magkadi lang, adi man lang kami didi.
Adi kami didi, mga kapusngak.
Vlog. Makarigo daw sa suba, di man maaram maglangoy. Oh. Ada man si Daryl sa likod. Oh, di ba? Kapusngak. Ano, ayos ka lang? Ano, kinakaya mo pa o kinakaya mo na? Ha?